What's up, mga kapuso? Ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan mamaya dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Ito na nga po, magaganap na ang unang hearing dito sa kaso ni Samson na kung saan ay kinasuhan siya ng kanyang asawa na mayroon nga pong karelasyon na walang iba kundi ang kanyang assistant sa kanilang tindahan. At ang magiging abogado nga po ni Samson ay walang iba kundi ang ating bida na si Lilet at ang kasama nga niya dito ay walang iba kundi si Ino. Samantala, ang asawa naman ni Samson ay si Ira, ang kanyang magiging abogado. Sa pagkikita nga nila Ira at Trixie, naikwento ni Ira na ang kasong hawak niya ngayon ay si Lilet ang kanyang makakalaban. At sinabihan nga niya si Trixie na pwede siyang mag-aral na lawyer. Lalo pat si Ino ang kasama ni Lilet dito sa kasong ito. Samantala, nag-alala naman ang panig nila Lilet dahil nga nawawala ang katunayan o kasulatan na kung saan ay ang babae na sinasabi ng asawa ni Samson na <clears throat> kabit niya ay ginawa pala nilang baby maker at nag-imbestiga nga sila Lilet kung sino nga ang kumuha iyon. Pumunta sila sa bahay ni La Samson upang tingnan nga kung nandoon ang kasulatan, ngunit hindi nila ito nakita. Isang araw ay biglang nagpunta nga si Lilet doon ulit sa bahay nila Samson at nakita nga niya na mayroong sinusunog ang asawa nito at agad nga niyang kinuha iyon at walang iba kundi ang kasulatan, katibayan na kung saan ay ginawa nilang baby maker ang babae na ito. At talaga namang pong napakaganda ang episode kaya abangan po natin. Maraming salamat. Bye-bye.